Ang kabayan, may problema yung ano, number one na piston. Pantay siya sa block. Pantay. Ibig sabihin, baluktot yung ano nito, yung connecting rod.
Oh no.
Ngayon, ito yung tatlo. Ayan o, oh, mataas siya oh. Mataas. Mas mataas siya ng konti dapat sa block. Ito, pantay yung isa. Hindi dapat ganoon. Yung dalawa, tignan natin yung dalawa.
Oh yeah.
Yung two at saka three. Oh, ayan. Ayan, mataas din siya oh. Mataas din. Hmm. Ayan, mataas. Ayan oh, mataas. Sumasabit yung kuko. Oh. Sumasabit yung kuko pag ginaganon mo siya. Yung number one. Oh, yung number four. Yung number one, wala oh. Oh. Mas mababa pa nga siya ng konti. Ayan oh, wala. Hindi sasabit ang kuko. Hindi katulad nito oh. Hmm. Hmm, sasabit ang kuko mo dyan pag inaano mo siya. Ito, siya wala oh. Dire-diretso lang yung kuko mo dyan kasi wala siya. Mas mababa siya eh. Ibig sabihin, baluktot ang connecting rod nito, number one. Kaya ganon. Hmm. Baka pag binuo natin to, umusok ng puti kasi kulang ng compression yung isa. Kailangan magpantay siya, pareho-pareho pantay. Kaya kailangan dukutin muna natin to. Dukot, ilabas yung number one para makita natin kung anong problema. Malamang palit tayo ng connecting rod nito.